Mga boss, meron tayong ina-assemble dito na Honda CB 125. Ngayon, i-share lang natin. Meron na kasi tayong tutorial nito yung pag-assemble nito na Honda CB 125. Ang i-share lang natin dito, paano i-timing kung wala pa yung magneto. Wala pa yung magneto. Paano i-timing? Wala rin yung cover. So, ganyan lang. So, para mai-timing mo yan, para hindi ka na magsalpak ng magneto at saka ng cover, tapos tatanggalin mo lang din. No? Paano i-timing na wala siyang magneto at saka walang cover? Kasi wala yung timing hole dyan eh. So ganito lang yan mga boss. Oh. Ang palatanda lang dyan, yung kunya. Itong kunya. Yan, yung kunya na yan, tapat nyo lang dito. Yan. Yung kunya, gumawa kayo ng stick pang tapat dito. Yan. Sentro dito sa kunya. Yan, dapat sentro siya. Tapos diretso siya dito. Yung tatlo na yan, ito. Yan, pagtatapatin nyo lang yan. Dapat diretso siya. Ayan dito sa camshaft. Hindi pwedeng, dapat ganyan yung pwesto ng ano mo, cam sprocket. Hindi pwedeng nasa ilalim ito. Ito, ito. Ito, ito. Hindi pwedeng nasa bandang ibaba. Baliktad yun. Dapat yung pwesto nitong cam sprocket mo, ganyan. Ayan, yan, dyan yan banda. Hindi dito sa ilalim. Lalong hindi dito sa gilid. Basta dyan sa taas yan. Pag dyan sa taas, nakapwesto yan. Itapat mo lang dito. Ayan. Yung kunya. Naka TDC na yan. Top dead center na yan. Pwede mo nang ikabit yung ano, timing chain, okay na yan. Okay na siya. Yan yung tamang timing ng Honda CB 125. Kahit di mo pa nilalagay yung magneto. Ngayon kung isasalpak mo yung magneto kasi. Yan. Yung marking ng magneto, ito yung magneto. Yan yung gatla ng ano, gatla ng lagay ng kunya. Tapat din yan dito sa letter T. Ayan o. Ilawan lang natin mga boss. Ayan o. Yan. Yan yung marking nyo ito. Yan. Wala kasi tayong ilaw eh. Wala tayong hawak. Wala nga para mas maliwanag.
Okay, ito. Yan yung letter T tapos may line. So, tapat din yan dito sa lagayan ng kunya. Kaya kahit wala yung magneto, yan lang yung palatandaan mo na naka top dead center na. Okay, yun lang mga boss.